Hello mga karisan, welcome back to my channel. This is Inday Yani, ang Reyna ng inyong tahanan. And for today's video mga kalisan, mayroon nagpadala sa amin ng pagkain ulit ng ating mga four babies ng Team Tarukoy at Felicitas. Ayan, tamang-tama po kasi ubos na po yung kanilang pagkain na cat food. Ayan, ito yung ipinadala ni ano, madam. Ayan po siya. Pero minabuti kong takpan yung kanyang pangalan kasi ayaw niyang pa-mention. Ayan, una sa lahat, madam, thank you, thank you so much sa pagpapadala mo ng pagkain ng ating Felicitas at Team Tarukoy. At nag-message nga po si madam po sa akin mga kalisen nung isang gabi at mag mayroon daw po siyang ipapadala sa ating uh, mga four babies na pagkain. So, ayan, maraming maraming salamat po madam. Ayan po siya. So, uh, hindi ko na po ito patatagalin pa na buksan kasi total ubos na po yung kanilang pagkain. So, ito po siya, isang ganyan. Ayan siya. Ito ay, uh, ano siya, product quantity eighteen. eighteen po siya na delata. Pagkain ng ating mga four babies. So, ito na po yung si ano, oh, biglang nagsama yung dalawa. Si Mama Cat Feliz at saka si Mama Cat Orange nasa taas. Nagtatanong kayo mga kalisen kung nasaan yung ating Team Tarukoy. Ah, nandito sila naglalaro. Dito ko sila pinaglaro. Ayan oh. Uh, ayan po yung ating ano, Team Tarukoy, sina Samba, Simba at saka si Kuya Max. Ayan na yung pagkain nyo. Oh, oh, ayan oh, tinitignan nila mga kalisen. Oh, ito na yung pagkain nyo. Oh. Ayan na, oh, oh. Oh, ayan na. Oh, alam nila. Oh, sige, buksan nyo na. Oh, ayan na yung pagkain nyo. Oh, alam nila, naamoy nila. Oh, ayan. Oh, alam nila mga kalisen yung kanilang ano, oh, ito. Oh, mamaya kasi kakakain nyo lang, ha. Bubuksan natin. Kasi mga kalisen, wala na itong ano nila. Tamang-tama. Ayan, oh. As in talagang empty po siya. Wala na. At saka ngayon, gawat. Gawat po, ayan. Yung ano pa namin ng nanay ko, maoperahan. So, maraming maraming salamat din sa ano, may nagtanong pala dyan sa comment section yung in-upload kong video. Ayan po. Sinagot ko na po yung comment nyo po dyan, ma'am. Ayan, may GCash po tayo, Norlex Hernando. zero nine zero nine one nine zero seven one seven eight. Ayan, para sa operasyon ng aking nanay at sa mga kailanganin pa niya. At maraming maraming salamat kay Biag Ti Hawaii Vlog sa pagbigay niya ng blessing, pantulong sa pagpapaopera ng aking nanay. At ay, alam niyo mga kalisen, mag-papa-blood uh, chem pa siya. Ayan. So bago nila isabak sa operasyon sa kanyang mata, ay sinisigurado nila na uh, normal yung kanyang uh, blood pressure. So ayan, Orange, may pagkain na kayo. Ayan si Samba.
At saka si uh, Kiara. Ayan. Tsaka si Mama Cat Felisa naman yung nasa taas. At pinagsama ko muna sila mga kalisen. At ito na nga mga kalisen, bubuksan na natin yung kanilang ano, pagkain na pinadala ni ma'am. Ayan, maraming maraming salamat ma'am sa walang sawang uh, pagmamahal at pagsuporta sa ating uh, four babies. Alam niyo mga kalisen, si Madam ay forty cats yung kanyang inaalagaan. So talagang napaka bait niya po na magbigay uh, tulong sa mga four babies katulad ni na Felicitas at Team Tarukoy sa kabila ng marami siyang inaalagaan. forty, as in forty. forty mga kalisen. Ito na yung kanilang pagkain. Ayan o. Oh. Bubuksan natin. Mapurol itong gunting. Ayan. At uh, pinayuhan ako ni Madam na i-ano ko daw, haluan daw natin yung mga leftover na pagkain. So ayan, pina pinagmamasdan tayo ng ating mga Felicitas. Ayan o. Tsaka si ano, Mama Cat Orangey. Wait lang. Ayan na mga kalisa. Ay, alang dami. Ang dami na naman. O, di ba? Ang dami yung ano, can food. Nakaano sila, yung nakadelata siya. Ay, pwede ito haluan ko ng mga leftover na ano para makatipid tayo mga kalis. Ayan, oh, wow, ang dami. Oh, ang daming blessing mga ano, oh. Ah, tarukoy, wow. Ayan, oh, wow. Ay, tuwang-tuwa sila, oh. Ayan, tuwang-tuwa ng ating tarukoy mga kalisan, oh. Ayan, oh. Ayan, ayan na, oh. Oh. Ayan na, ano masasabi nyo? Ay, nako. Ano masasabi nyo? Ano masasabi nyo? <laughs> Ang ano nila, tuwang-tuwa sila mga kalisen. Ay, ito siya mga kalisen yung ano nila. Ayan. Oh, ayan, oh. Oh. Oh, ano masasabi mo, ano? Ha? Ano masasabi mo? Ah, Luna. So, ayan lamang mga kalisan yung aming in-unboxing na pagkain ng ating four babies at Team Tarukoy. Maraming maraming salamat po, ma'am, sa patuloy mong pagsuporta sa aking uh, four babies na sina Felisa, Felicitas at Team Tarukoy. Ayan. Thank you, thank you so much po, madam. God bless you.